Kumusta po mga kababayan, mga barangay officials, mga kagawad, mga S K officers? Alam niyo po eh, ang schedule pa rin ng B S K E ay sa December one, twenty twenty-five pa rin. Dahil po ay uh, kung ating titignan yung calendar activity pa din na galing sa COMELEC, ay ganun pa rin naman eh. Wala pa rin nagbago. Maliban po sa may voters registration na inurong nila sa August one to ten, twenty twenty-five, itong taon po na ito. At uh, syempre yung existing law pa rin na pinaiiral ng Korte Suprema, di ba yung schedule nun ay December one, twenty twenty-five. Yan. Eh, kaya nga tayo nagkakaroon ng uh, umiinit B S K E na ito at nagkakaroon ng hating kanya-kanyang opinyon ang mga barangay officials at mga botante. Kasama tayo dyan. Botante po tayo, no? Active voters tayo dito sa ating nasasakupan dito sa city ng San Jose del Monte, Bulacan. Nga lang, mga kababayan, ay uh, masasabi natin na kahit po naka-fix yan or yan yung existing law natin, eh, sa sitwasyon ngayon, uh, masasabi ko na huwag pong bastang umasa, isang daang porsyento. Diba? Bakit kamo? Alam niyo po yan, yung <laughs> nangyayari. Diba? Unang-unang dahilan ay nagpasa ng batas na ang Kongreso at Senado at naisa, naipasa, no? Naipasa noong uh, June eleven itong panukalang batas sa Fixed Term Setting Bill. Diba? Kaya nagiging hati kayo eh. <clears throat> Gusto dito sa kabila eh tutuloy yan, tutuloy December one. Eh gusto naman dito sa kabila ay uh, November two, twenty twenty-six. At uh, ang malaking may mga kagustuhan nito hindi lang basta mamamayan, kundi mismo yung mga mambabatas, yung mga nasa Congress. Diba? Yung, uh, yung version nga ng Senado ay gawin six years eh. Version ng Senate, gusto nila six years para medyo mahaba-haba ang term. At kung titingnan mo nga naman kasi yung six years term ay uh, anim na taon. Kumbaga eh, hindi ganun ka uh, sinsin yung pagitan ng B S K E election. No? Kumbaga malaki ang matitipid ng gobyerno kung every six years nga naman. Kaya lang eh, ang uh, version ng uh, uh, lower house, Congress, ang uh, nasunod po dito, yung apat na taon.
Di po ba? At yan ang ating inaantay sa ngayon. At uh, alam nyo, mangyayari na lamang uh, talaga masabi na one hundred percent na matutuloy ang December one, eh, dahil sa magiging yung magiging desisyon ng uh, Pangulo. Ayun na po yung inaantay. Kaya hindi na natin masabi. No, kahit yan ay uh, existing law, kahit yan ay S C ruling, eh, yung mga gumagawa ng batas ay gumawa ng bagong batas para mapalitan. At pag ayan nga po ay uh, pinirmahan ni Presidente, mapapalitan na yung bagong S C ruling na yan at magiging November two, twenty twenty-six na. So ngayon, uh, wala pa rin desisyon, mga kababayan. <clears throat> Ang tanging paraan na lamang, sabi ko nga, para matuloyan, eh, yung desisyon na dapat uh, presidential veto. Kapag binito ni P B B M, ayun na po, mangyayari. So kasi disapprove yung panukalang batas, matic, automatically. No, talagang uh, masasabi nyo ng one hundred percent, okay, tuloy-tuloy na ang December one, twenty twenty-five, yung existing law. So ngayon, ang mangyayari, halimbawa, tuloy na December one, twenty twenty-five. Every three years yun. Kung hindi na magpupursige ang houses na ituloy pa itong uh, uh, B, uh, S B number two eight one six, bigla silang nawala ng uh, uh, interest na ituloy na at wala nang magiging batas sa pag-fixed uh, term, eh tuloy-tuloy na po yun, uh, twenty twenty-five, no? Tapos siyempre kasunod nun ay twenty twenty-eight, tapos uh, twenty thirty-one, every three years kasi yun nga po yung uh, nasa batas na eh. No? Tapos eh, uh, magsasabay yung uh, B S K E ng twenty twenty-eight at presidential election ng twenty twenty-eight. Ibig sabihin po nun sa twenty twenty-eight ay malaking gastusan. Kailangan ng malaking pondo nito. Biruin nyo, B S K E sasabay sa presidential election twenty twenty-eight. No? Hindi yan siguro, hindi yan pagsasabihin, siguro hahatiin yan sa loob ng isang taon, pero sa taon ding yun, eh talaga namang uh, sobrang busy itong mga uh, COMELEC na ito. Eh siyempre, para matuloy December one, twenty twenty-five, kumbaga hindi lang natin iniintay na matutuloy yun. Meron na pong desisyon na dapat ibito ni P B B M. Ayun po, di ba? Kasiguruhan na talagang matutuloy na yan December one yan. Kasi nagkaroon nga ng uh, panukalang batas na eh. Di po ba? O, so malinaw po tayo dyan para lang uh, sa inyong uh, kaalaman at uh, update. Kasi nababasa ko yung mga comment eh, ng mga viewers eh. Eh, yung iba kasi paniniwala nila na talagang tuloy na tuloy.
Hindi na nga po tayo sigurado ron eh. Diba? Kasi may panukala nga pong batas na. Huwag niyo pong isipin na iset ang inyong isip na tuloy na tuloy. Kasi umaasa kang ganun eh. one hundred percent kang umaasa. Tapos biglang magdesisyon na pinirmahan o di maaano ka. So, i-ano mo yung sarili ninyo na, oo nga, eh, pwedeng hindi, pwedeng oo. Diba? fifty-fifty. Yan lagi, ah, fifty-fifty. Nag-aantay nga po eh ng resulta at desisyon. Diba? So, ulit, iwan kayo ng comment dito, mga kababayan. Iboses ninyo, huwag kayong uh, mag-hesitate na mag-comment dito. Basta yung maayos ah. Kasi pag ang comment ninyo ay unprofessional, diba? Kagaya nung nakaraan, nagpakilala pang kagawad eh. Hindi ko na i-mention yung pangalan. Kung makapag-comment ay parang, <laughs> parang hindi po public servant. <laughs> Huwag pong ganun. Eh, eh, hindi dapat nagbibitaw ng ganung salita ang mga uh, public servant. Sa ang dami pong nakakapanood ng mga uh, nanonood dito, mga di nyo alam kung sino yan dyan mamaya. Diba? Lagi kong ina-advise kung ikaw ay public servant, kahit pangit siyang content na yan, huwag kang magko-comment ng ganyan. Kasi lilitaw ang uh, pagkatao mo dito eh. Diba? Eh, nag-comment ka sa akin ng gano'n, no, mawalang galang na po. Uh, kung nung binasa ko yung comment mo, sabi mo, kagawad ka pala. Sabi mo, ay hindi ka basta-bastang kagawad. Ang hindi basta-bastang kagawad, eh yung ginagawa yung trabaho, hindi po yan pinagyayabang. Kung ikaw ay hindi basta-bastang kagawad at talagang uh, ginagawa mo ang iyong trabaho sa iyong nasasakupan, igagalang ka. Di ba? Magre- uh, sisimula yan, makikita yan, magre-reflect yan sa iyong trabaho. At sa mga ganitong simple, simpleng uh, uh, balitaktakan at comment, magre-reflect din yan. Di ba? O, paano ka makakakuha ng respeto kung uh, ay uh, mangbabas ka ng mga uh, mga content, no? Pwede ka mag-comment dyan. Yung respectful. Okay, okay. So, hanggang susunod, mga kabayan, subscribe. Hanggang dito na lang po muna. No? Kita-kits sa susunod. God bless you all.
They say you're only young once, young once, but we live for it, we die for it, we live for forever. They say you're only young once, young once, but we live for it.